Hello mga boss, bali meron tayong customer ngayon. Ang issue po daw ni boss, manginig po daw yung manibela niya. Then, malakas po daw yung vibration. Ang una pong ginawa niya, pinaano niya po daw, wheel balancing. Nung wheel balancing po, ganun pa rin mga boss. Malakas pa rin yung vibration niya din yung ano po, wiggle. Bali ito po mga boss ang dahilan kung bakit malakas yung vibration, din nagwi-wiggle po yung sasakyan ni sir. Then kakabit ko na po mga boss. Sa mga may lagatok po dyan or kalampag, nginig, ito po ang location ko mga boss.
Eh, ngayon na kasi ako nag-stream na ako lang. Sabi ko kasi ano, palakad.
Bali, na-test drive na namin po ni ano, ng customer po. Wala na po siyang nginig din yung ano po, vibration. Maraming salamat mga boss.